Feels like heaven, te. <laughs>
Pakita mo yung sasakyan natin.
Ito, ito po yung sinasakyan namin ngayon.
<laughs>
<laughs> Mukha kaming gago.
Woo! Woo! Harlem Shake!
Ayun na po sila.
Tatawid tayo, di ba?
Tatawid.
Oo nga.
Ayan po sila.
Ayan, ayan. Woo!
Ito po kami.
Harlem Shake!
Paano ba preno nito?
Woo!
Uy, Rhea, paano ba ito i-break?
Ayan, hilahin mo, te.
Wala eh.
<laughs> May future. Tayo, may future ka.
My future si Ate T.
Oh my God!
Yeah!
Ito po
Nakakahiya.
Come on!
sila.
Oh! Party rock!
Ang mga te.
Ah!
Sa Korea, ganito din eh.
Uy, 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 tin, masagasaan tayo.
Don't worry about.
Meron po. Dito po kami, mukhang gago.
Woo!
Ito po yung driver namin. <laughs> Manobela lang, te, kaya pa.
See you! Ang grabe! Trip on trip!
Tapos iharap na natin. Ito, papunta na kami U S T.
Sila na yan.
Nakakaharap ba? Tignan mo natin.
Oo. Woo!
Ay, papunta na po kami U S T.
Woo!
<laughs> Mukha kaming tanga na ewan.
Oh!
Eco trip. Ito po yung mga...
<laughs> Grabe!
So, so sa mga uwi, kawawa naman kayo.
Woo! I'm so loving this. Maya-maya na! <laughs>
Eh, meron namang ano yun eh.
Uy, uy, te!
Teka, teka.
<laughs> Pag tayo...
<laughs> Ano, paano din ang...
Ba?
Ala, nakakahiya!
Hiya ko pa na.
Sana doon na! Eh. Ha?
Ngayon ka pa nahiya.
Uy, te, masagasaan tayo kasi naman. Drive, drive. <laughs>
Hilahin mo.
O sige, sunod po kayo, te.
Dali!
Sunod po kayo.
Oh my God!
Prenoy!
Uy.
Yung ano ba natin, my God! Ala!
Mabate po.
<laughs> Itulak niyo, dali! Paula, tulong! Teka, teka lang. Okay lang.
O sige po. Bye-bye.
Baba, hindi ka namin kilala.
Uy, tulak niyo na! Oh my God! Talaga, nakakahiya.
Nakaya po Manila Business College. Sakay, te, sakay.
Saka na kayo, dali na! Nakakahiya, dali na, Paula!
O yan na. Paula, sakay na. Yung panty.
Aray ko!
Sige, huwag ka na sumakay dyan ka lang. Tulak mo kami.
Grabe!
Sa gitna po kami ng kalsada.
Woo! Dapat habang nagaganda tayo, di ba road trip din? Harlem Shake!
Pag napagod ka kami naman, te, ah.
Woo! Grabe!
Sabihin na ito ni Sir Jameson, mukha tayong to. Yung dalawa na gano'n no, iniwan tayo, makasarili.
Sinaglit.
Dinudungisan na natin yung pangalan ng school natin.
Alam mo, nakakahiya talaga.
Yes.
Sa anong street to, te? Anong street?
<laughs> Epic fail!
Lol, ano Nabara? Eh, napapunta yung Nabara?
Saan?
Papuntang Nabara. Yeah.
Mukha po kaming ewan na tang. <laughs>
Buti alam mo. Ano, tayo, tambay na lang tayo dito?
Hindi kasi nakaano red light.
Hindi, pwede pag ano naman tayo eh.
Pangit!
Malamang tayo kasya.
Tara, baba muna tayo.
Kasya tayo. Hindi, ano ka ba? Kailangan natin sumunod sa patakaran.
<laughs>
Tayo, tayo mga estudyante. Sa Korea, hindi ganito.
Tinuturo tayo. Bakit pakialam nila?
Solo-solo.
Uy, te.
Oh my God!
Natatawa talaga ako.
Ayan po, pinagtatawanan na po kami nila. Nakakahiya.
<laughs>
Tapos nakita tayo ni Ralph dito, lagot tayo.
Yes.
Ay, nabanggit ko yung Ralph.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Papunta po kami ng ano, impyerno.
That's me.
Ano ba, te? Nasaan na tayo?
Ano, bukas pa tayo. Nag-ano sila, oh. Dire-diretso lang sila. Baba tayo kasi may pa ganun.
Baba kami, diyan ka.
Hintayin ka namin doon.
Wait lang, baka maano tayo ma...
Baba kami, antay ka namin.
Tara, baba ka namin. Tulungan ka na.
Hindi!
Baba kami pala. Tulungan ka namin pag... <laughs>
<laughs> Baba, te. Teka lang, Tina.
Itulak niyo ako!
Oh, sige, labas.
Harlem Shake na, te. Aray ko, teka lang, hoy. <laughs> Teka lang, te. <laughs> Go.
Sige na, go!
Tignan mo, sayang effort.
Ayan, oh.
Ano ba, papunta kayo?
Hindi naman nag-ano yata tayo.
Sige lang.
Tulak niyo, tulak niyo.
Pinagtatawanan tayo nila, Dayan. Ala, te, mababangga.
<laughs>
Sige, te, bara lang. <laughs>
Diba? <laughs> Oh, go!
Pasensya na po masyado. Aray, thirty minutes. Charot.
Papunta pa lang thirty minutes. Ha? Bakit? <laughs> Naka-traffic! Okay, dumiretso ka, go!
Hoy!
Halika, bilis! Pag ganun dapat ang ikot mo! Baka pumunta.
Ano na po, kamusta na po sila? Ayan na po sila.
Uy!
Bye-bye. Ay, umaambon. Charot. Ano na, Pao? Te, Santa Cruz na. <laughs>
Dapat, huwag ka, huwag ka maniwala dyan.
Bike ka lang, may lisensya pa?
Bakit lisensya, inanaw? Paula ko naman mag-drive.
Hindi ko kaya yan.
Oo, talaga. Huwag mo kami
According to Republic Act number nine two six three,
Hindi naman kami bobo.
Hindi ako marunong.
halika na, ote, baka mahuli tayo dito.
Hindi, tsaka.
Ah.
Tanga, baka mahuli talaga tayo. Ah, Mahuli ba talaga kami, kuya?
Talaga, license? May license to? Naniwala ka naman. Naniwala ka naman.
Magpapaprint lang po kami.
Naniwala ka naman kay Kuya.
Opo, magpapaprint lang kami.
Tatakbo agad kami. <laughs> Lawbreakers. Iganon mo, ate.
Ano, kumusta na po? Ano po?
Oh my God, I can't imagine.
Saan na po tayo? Papunta na po kaming U S T.
<laughs> Last na tinry ko yan, nagka, ano talaga ako.
Ito na po. Tingnan niyo po yung face namin.
Woo!
Haggard.
Yeah. Yeah.
Te, yung iPad ko mahulog.
Harlem Shake, yeah! Woo! Bilisan mo ba?
Uy, te! <laughs> According to Republic Act nine two six three, wala po, hindi po nagkakaroon ng lisensya ang bike.
<laughs> Kami ang nagpasabatas nun.
Wow, my hair. Haggard te.
Yeah!
Uy, te, baka masag, baka mauntog tayo.
<laughs> Woo!
Aray! <laughs> Nakatanggal na matres. <laughs>
Grabe!
Aray, te, aray! <laughs> Uy, baka mahuli na tayo dito.
Ang hard!
Uy, ano na yan, one way na yan. Te, dito lang tayo. Dito lang po, ate. Ah, aray ko.
Ala, si